Hey, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Tayo muna ay mangangawil. Dahil day off natin ngayon. Sunday. Dito sa birds.
Pre.
Oo.
Dito kasi parang Mio.
Naroon.
Saan? Ah.
Kala ko may pangawil ng dala, camera pala.
May huli na kaya? Hehehe.
Hello,
Yo, buongiorno tutti.
Tama-tama ang dating mo, ano yun? Sa taas na?
Ha, tatas may kumabait?
Pare doon ang gamit.
Ha? Kape muna kayo.
Ha?
Kape muna. May huli ka na, pare?
Wala pa. Kararating nila.
Nakarating mo ka lang. Pare, ilan pa ako lang? 20 pa. <laughs>
Tatakbo na.
Ano, makakalabing dalawa?
Driver, ang kulang din eh. Para daw malagay gamit ko.
Oo.
Wala na isda eh, inubos na.
Kakasama tayo ng ating pang-oil. Panas na agad.
Niluluto.
Bagsik na din kita init. Ah.
Sardi na.
Nakatulog na ayos. Ikay, kagabi mo ka rin dito?
Oo, sabay ko mga.
Ah, magkasama kayo?
Oo.
<laughs> Ah, si Boss Rico pala, wala raw.
Meron, nandyan din lang. Maaga lang umalis.
Ah, kape muna kayo, oh, kape. Pareho.
Mamaya-maya.
Pwede lagay. May gusto mo kape eh.
Ano? Hindi magpando nito.
Sana may mai-vlog. <laughs> Ah. Para may susuin eh.
Maintindihan.
Kamura na kumain sa Taiwan.
Na, bumili kayo.
Bumili ng ilan, walang perang dala.
Pare kape yun, no?
Sige pare.
Ha?
Pare, ano pumayag?
Gatas lang, ha?
Taiwanese dollar. Pumayag ako. Oo, ako na.
Kaya NTD. Yung
Eh,
May ganyan mo
Taiwan
ako bumili
nilagay.
dollar.
Koreano.
Pare.
Ha?
Ayan ang patungan.
Oo, naipalit sa Thailand siya sa
Hindi na. Pero pare, oh.
Ha? Ito?
So, magagawa pa ng klase.
Walang balita kay mahuli sa auto.
Sing-sing lang kulang.
Hindi.
Nilalagyan pa eh.
Kung sa pera natin 250.
Magagawa niya.
Mga usulan tsaka
Ayun.
Hindi gamit yan.
yung mantika.
Ha?
Hindi gamit yun.
Daiwa. Ay, sa pangaway lang isda, oh.
Dahil Subok eh. Sa gabaw pa lang.
Wala ko ng pera.
<laughs>
Ang dala ko para 100 euro.
Naubos na.
Wala, mga muray.
Ano? Isa. Ito kailangan tanggalin. Ito.
Alam pa na ipapaibulate. <laughs>
Ay siya.
Para hindi maagawa. Ha?
Madadali mo din nga yan.
Para hindi maagawa ng buri-buri.
Dahil lang kinukubit pare ikwan.
Oo.
Karag.
Ah.
Laki ng huli ni Boss.
Akala ko kasama si Boss Rico.
Ay, umuwi na.
Ah, galing din dito. May pasok ang maghahatid raw. Hindi nag-alarm ang cellphone.
Ha?
Hindi nag-alarm. Nag-alarm ako ng 4:30 eh. <laughs> Yes.
Stolex, babawas ka tubig. Ha? Babawas ka pa tubig? Hindi. Hindi, alagyan ko lang mga
Yan, may kape oh. Kape kayo.
Hmm?
Ari, ari ka, ang babaw. Ari ya. Ano may maya may papasa. Ari, ari, boss.
Ba't yung pare sir nag-ano
Okay.
Bawal ka din eh.
Ha?
Bawal.
Hindi, parang nakatungtong.
Ah, patago. Oo. Di,
Eh, puro gamit na.
Nakakaliw ko sa iyo. Ha?
Ayun, para kumain ha, tao.
testing ko muna rin aking bulate. <laughs>
Wala.
Ano yan?
Baka rin gusto.
Ay ko.
Para maiba-iba. Sawa na siguro sa tao. <laughs>
Makakasal yan. Makakahanggang hapon na rin sa iyo.
Sa mga pisto.
Pwede pare, akin din.
Ha? May pisto ba ka dyan?
Oo. Baka hindi pare ka. Teka, sige nakasali kami.
Tayo mga ka-vloggers po pwesto sa ating tugboat.
Pare, dito kasi sa mga na.
<laughs>
Oh, huli na pala.
Ay.
Sanay. Hindi mo sinanay. Smooth lang, smooth. Hindi nga, pare.
Ha?
Pare.
Oh.
Ha?
Mga panalo
To? Eh, tapat na.
Wala pa din eh. Ako din kasama. Ha? Parang matamlay din eh.
Pag nasa pawis na agad eh.
Ha?
Pag nasa pawis na agad, di lalo maya maya pa.
Nakuha kami mga electric phone ngayon. Di ba, Tere?
Kalmang kalma yun.
Balita, anong pamain yung inyong dinali?
Wala naman doon sa amin napunta yung mga Yusurit, Yamashita laang.
Ay, di kaya eh, ayos nga pagka gayon.
Pero mura to, 250 sa pera natin.
250.
Oo.
Ay, di dito yung mga 4.
4, oo. Ayun, dala ko para 100 euro, eh, ang palit eh, 3,000 lang sa pera nila.
Aha.
Ay, ang pinamili ko 3,500, di kaya naging buno pa yung aking anak.
Ah, sayang.
Oo, ikaw kami dalang pera, eh, sarap mamili.
Ay, di. Sayang eh.
Wala naman ako. Eh, ako sa 10 buwan pa dito. Nag-iipon lang ulit ng pamasahe, uwi ulit.
Ah, sarap pagka gayon.
Hindi nakauwi yung anak ko doon, kaya ako hindi pumunta.
Masarap yung inyo ngayon. Talaga.
4 na araw.
Oh, alis na yata pa rito. Okay. Nabusina na.
Pwede mga yan ang agos nito.
Nasaan?
Eh, dudung pa lang ano?
Yeah.
Dudung pa lang yan?
Yung pare.
Ha?
Pang-reels niya.
Kinakain naman eh. Wala eh. Nauubos.
Si Papo eh, huli na.
Wala pa.
Ang laki ng dapor oh. Yo. Ikig.
Wala.
Aga ng mga control. Ako'y control sa De La Pinita eh.
Yung
Sisiyo na, boss.
Ninakaw?
Chicken.
Pare, pare, napapakita ko sa iyo kung
Ay, nakahuli na agad si Ka Isla.
Sana, dadalhin mo na naman ng spray balance yan, boss.
pare na ayun, sinimbar ng pusisira.
Putang ina. Ayan na, ayaw, ayaw. Ay, tayo, ating dadalhin ng pisira.
Presyo.
Oh, dali, titig.
Wala siyo.
Kagat, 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 kagat.
Pare, pare siyo. Oh.
Ay, malaki ay.
Ay.
Wala na. Huwag na, masasayang lang yan.
Hindi, baka ba eh. Yan kayo mga paggat mo yan. Kaya sa babaw, sa laki.
Ang malaki nga yan.
<laughs> Kalahating kilo yan.
Hindi, yung paring kumagat.
Yung pisisira.
Ah!
Yun, ayun,
Ayan, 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 ayan,
Ayun
pauli-uli.
ayan.
nga yan oh.
Kita ba?
<laughs> May tama agad eh.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Magsik.
Ayan, ayan.
Hindi kumubit yun.
Oh.
Nagawa ka na agad ng kuwan oh. <laughs>
Hindi. Ba? Ayan, ayan, ayan. Nakita yung kuwan.
Pag di niyo kumubit sa akin eh, kabtil yan.
Pag di ba di yan kumabait, ayos yan.
Ano kaya? Konti ka ba yun?
Oo.
Uy, parang kinukubit oh.
Taas mo na, boss. At baka makikita na yun. Sayang.
Oh, pare, oh.
Ah.
Pare, video mo. Kaya kami kinakat ng isda.
Oh, nakagat nga ano.
Wala kayo.
Pusi.
Kapwa, kuwan.
Kinakatabo aya.
Buhaya.
Ha? Masak.
Magaling dumali. Mga buntis ang dinadali.
Sinalaber eh. Wala ka. Ay, kabugon niyo. Kaya kung isang oras pa boss no, makakadali pa rin 2 kilo ay. Adali ako 2 kilo. Diba?
Mahina ang dunga yun.
Oh.
Uli ka pare?
Ay.
Nakakahuli naman eh.
<laughs> Huli nga, tsamba.
Hindi na pare, ba't napatulura?
Okay, bulate.
Ha?
Lugi naman pare, isang buong bulate, lang kali. <laughs> Lugi pa sa sais, sa 550.
Koreano pala pamain na rin.
Oo.
Mahal yan.
Putang awit niya.
Lugi, lugi, lugi naman na, rila, isang buong Koreano.
Mahal yan.
Tsatsaga na. Hindi ko pa rin naluluto yung huli mo eh. <laughs> Mamaya.
Abay ba, hindi mo niluluto.
Hala. Sige. Baka madadagdagan.
Tinatamad maggupit ang banas na ito.
Kapuyat pati.
Kaya pa rin gawin, lagot pa mamaya yung mga nakatao. Nagkakapagod.
Wala.
Sabi mo rin.
Mabinta pala yan.
Bubinta nga sa garna eh.
Huli ka pare?
Hindi makay.
Kulong
<laughs> Kahit mga 10 na rin, katumbas na lang isa mo.
Pagpain kita. Ano?
Ako sukula sa pagpapain ah. Ay, mate.
Pagkabukas mong karne, dari ano, pinatabingi mo.
Oo. Oo.
Hindi na simula. Unang tapos yun. Ano?
Kailangan manipis talaga kutsilyo mo.
Oo, uno. Oo.
Mm.
Oh, tanggal pati yung puti doon.
Oo.
Una doon. Bago doon sa kabila, gayon din.
Mm.
Huwag hanggang doon. Basta kalahati lang nito ang kutsilyo. Yan o.
Oo.
Tapos, buka mo.
Oo.
Pagkabuka, hawak ka rin bulbul.
Oo.
Oh, kanan na hawak ng bulbul.
Koy, kaliwiti ako.
Oh, hindi kaliwa ang hawak ng bulbul.
Oo. Oo.
Tapos, ang pinakauna lagi,
Pwede hindi na dalhin niya. Minsan hindi tumalabi, hindi tamain.
ano naman?
Oo.
<laughs> May lakad lang.
Eh, sige, mapuro lang.
Hindi, oh.
Oo.
Oh. Hindi kayo, oh.
Oo, oo.
Oh. Oh, lumusot.
Oo, oo.
Tapos, ibabalik mo lang ngayon.
Kawil mo yan eh, kaya matalas.
Oh. Oh. Tapos yun, sa ilalim yan. Sa ilalim yung tinggil na yan.
Oo.
Yan ang katigasan yan.
Oo.
Ayan na.
Ah, ganyan lawit.
Hmm.
Oh.
Kailangan nakalabas sa kawil. Para pag kinagat ng isda, tama ang kawil.
Oo.
Huwag mo itatago ang kawil.
Mm.
Hindi naman tayo nakikipagtago. <laughs> Huwag mo itatago.
Pabagsakin mo muna, pabagsakin mo. Hanggang ilalim.
Wala na.
Pagka dumating na sa ilalim,
Wala na pare, nadali na.
wala na agad.
<laughs>
Matakaw kasi sa tao pare.
Matakaw ka. Ah. Palit ng palit.
Parang sa mata yata nadali eh, ay.
Sa hasag. <laughs> Ito, ito. Ah.
Ore. Ore.
Tsaka na, lalaki ka pa.
Sa ano?
Ito, nga may mga huli, mga ka-vloggers.
Paalisin sa Martes.
Iangat mo na yung isa.
Mga 3 kilo siguro rin. Lalaki oh.